Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nasa one hundred fifty million pesos daw ang tinatayang magagastos ni Robin Padilla kung itutuloy niya ang pagtakbo bilang governor ng Camarines Norte sa Bicol. Mismong ang action star na rin ang nagsabi na hindi niya kakayanin ang halagang yon. Kung twenty million pesos lang daw ay pwede pang ipangutang bukod sa pagbebenta ng kanyang ari-arian. Dahil daw sa laki ng kanyang magagastos if ever, kaya hindi na raw niya itutuloy ang unang binalak. Naipangako pa man din daw niya sa mga taga Camarines Norte na gagawa siya ng mga magagandang pagbabago roon. one hundred fifty million pesos for a local position for governor? Teka muna, ani Robin. Inihingi niya ng paumanhin ang kanyang pag-atras. Susog pa ng asawang si Mariel Rodriguez. Doon na raw pumapasok ang pagiging corrupt ng isang politiko, na kailangang mabawi ang ginastos kapag nanalo. Sinang-ayunan naman yun ni Robin, na muli ay nilinaw na hindi siya tatakbo sa twenty twenty-two elections, sa pagka-governor o ano pa mang posisyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?